Maraming salamat sa mga nagdarasal, sa mga naghihintay sa ating mga upload. Maraming salamat din sa mga nag-message sa akin sa aking FB at sa mga nagpadala ng tulong sa akin. Maraming salamat sa inyo. Sa aking mga member, malaking tulong na po ang inyong ibinigay sa akin buwan-buwan. Mabuhay po kayong lahat at mag-iingat din po kayo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Tumilapo na naman ang matandang nilalang ng ilang mga metro at tumama din doon sa batuhan ang katawan at iyon na ang kanyang katapusan dahil napadali pa ang kamatayan ng matanda. Nakabangon na kasi itong si Utoy at walang habas na inatake ng batang paslit hanggang sa tuluyan na itong mamatay. Samantalang ang isang sugatan naman, muling inatake ito ni Manong Takor habang itong si BONO inatake ang isang natira sa mga ito. Sa mga pagkakataon na iyon, nawala na ng parang bula ang binabalak ng mga nilalang dahil sa mga pagkakataon na iyon, nasusukol na sila ng mga paslit kasama itong si Manong Takor. Hindi nila inaasahan na sa kabila ng kalakasan ng kanilang ginagawang mga usal, nagagawa pa rin ng mga bata at matanda na mawasak ito at nawindang ang kanilang mga isipan dahil ang kanilang pakay na bata nagtatangan din pala ng kakaibang kalakasan. Mas lalong nagapi na ang mga ito dahil sa mga sandaling iyon lumabas na ng bahay itong si Gabi.
May bitbit itong maliit na libreta. Nakakasilaw na din ang muka ng batang paslit. Panay ang ginawang usal nito na nagiging dahilan para lalong manghihina ang kakayahan at katawan ng mga kalaban. Minuto lamang ang mga lumipas, nakabulagta na ang lahat ng mga matatandang nilalang at lahat ng mga ito ay binawian na ng buhay. Napasinghap itong si Manong Takor. Wika nito doon sa dalawang mga paslit. Natapos din natin ang mga ito, Buno. Utoy, tara, dalhin natin ang kanilang mga bangkay doon sa gilid ng bahay. May mga gagawin lamang akong mga orasyon para matunton ang tunay na mga pinanggagalingan ng mga ito. Para maibalita ko kay Poknat at Nanay Candida ang kanilang tunay na pagkakilanlan. Pagkatapos, tuluyan ng dinala na nila isa-isa ang mga bangkay ng mga matatandang nilalang at sa mga pagkakataon na iyon, nagbabago na ang kanilang mga hitsura at anyo. Kung kanina, mayroong mga mahahabang mga buhok at balbas ang mga ito na kulay puti, nawala na ang mga iyon ngayon. Nagmistulang taong kahoy na lamang ngayon ang mga ito at nagiging kayumanggi na din ang kanilang mga balat. Matapos iyon, may mga ibinuhos na langis itong si Manong Takor sa mga katawan ng mga matatanda habang may mga iniusal-usal na mga orasyon. Pumasok na din doon sa loob ng bahay itong si Manong Takor at pinagpahinga na ang batang si Gabi. Samantalang wika nito doon sa dalawang mga paslit. Buno, Utoy, tara na, sundan natin sina Romeo at Kimba. Tulungan natin ang mga iyon. Marahil nakakaharap na nila ang mga aswang doon sa mga kabahayan. Ngunit sa tingin ko din, hindi na magtatagal ang mga aswang na iyon dito sa lugar. Nagiging malakas lamang ang kanilang loob dahil sa mga matatandang ito. Matapos iyon, mabilis nang umibis ang mga ito doon sa mga sagingan. Napakabilis ng kanilang pag-usad na sa loob lamang ng ilang mga minuto agad nilang narating ang mga kabahayan doon sa unahan. Agad din nilang naramdaman ang presensya ng mga aswang. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, parang papalayo na ang kanilang mga presensya. Nakita na din nila ang grupo nila ni Kimba na sa mga pagkakataon na iyon naabutan nilang papunta na sana doon sa gilid ng palayan. Agad na wika ni Manong Takor sa mga ito. Romeo, Bumalik na kayo doon sa bahay ninyo. Natalo na namin ang anim na mga matatanda. Mukhang papalayo na din ang presensya ng mga aswang. Marahil naramdaman ng mga ito ang pagkawala ng presensya ng mga matatandang nilalang. Kaya pinili ng mga ito ang umatras at tumakas. Ngunit mayroon lamang akong ipabaon sa mga ito na siguradong magtanda ang mga aswang na ito. Bantayan niyo na lamang ang mga bangkay ng mga matatanda doon sa gilid ng bahay ninyo. Bituin, sumama ka na rin sa Manong Romeo mo. Kami na ang bahala sa mga aswang. Mabilis naman na tumalima ang mga iyon. Agad na naglalakad ang mga ito doon pa rin sa gilid ng sagingan. Ngunit bago umalis sina Romeo, inaabisuhan muna ng mga ito ang lahat ng mga taong naninirahan doon sa lugar na huwag nang matakot ang mga ito dahil napatay na nila ang mga kampo ng kadiliman na siyang nagpasimuno sa kaguluhan doon. At mukhang lumalayo na din ang mga aswang na nagpaparamdam sa kanila. Wikang muli nitong si Manong Puknat. Tara na, Kimba! Buno, Utoy! Habulin na natin ang mga aswang na iyon. Kailangan natin na ipaalala sa mga ito ang dahilan kung bakit kinatatakutan ang lugar ng Canlasog ng mga kampo ng kadiliman. Ipaalala natin sa kanila na protektado ang lugar na ito ni Nanay Candida. At kahit na wala pa si Nanay Candida, patuloy pa rin natin na protektahan ang lugar na ito at hindi tayo makakapayag na mayroong mga kampo ng kadiliman na maghasik ng lagim sa lugar na ito. Matapos lamang iyon, agad na tumalilis at tumakbo na ang apat ng napakabilis. Doon dumaan ang mga ito sa gilid ng palayan papunta doon sa mga kakahuyan na sa mga pagkakataon na iyon narating na ng mga aswang ang kakahuyan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, habang mabilis na nagtatakbuhan ang mga aswang, biglang tumimbuwang na lamang ang apat sa mga ito. At huli na nang mapansin nilang mayroong apat na mga nilalang ang humarang sa kanilang daraanan at nagpakawala agad ang mga ito ng mga pag-atake. Tinamaan agad ang apat doon sa mga aswang at natumba sa lupa. Sobrang nagulat ang mga aswang at tumigil agad ang mga ito sa pagtakbo. Sa kanilang harapan, nandoon ang apat na mga nilalang, dalawang mga batang paslit, isang binatilyo at isang matanda. Batid din ng mga aswang na ito na aswang din ang matandang kasama ng mga bata. Agad na wika nitong si Manong Takor doon sa mga aswang.
Mukhang nagkakaroon na kayo ng lakas na loob na pasukin ang teritoryo ni Nanay Candida. Dahil ba doon sa anim na mga matatanda? Paano na ngayon iyan? Patay na ang natitirang lima sa mga ito. Ano na ngayon ang gagawin ninyo? Ang tumakas at lumayo. Hindi nyo pa rin naintindihan ang lahat. Ang mga kasama ko ngayon ay mga apo ni Nanay Candida. At malalakas ang mga ito ng di hamak kumpara doon sa anim ninyong mga kasangga. Kahit na wala pa si Nanay Candida, kayang-kaya pa rin ng mga batang ito ang protektahan ang lugar ng Canlasog. Kapag malaman ito ni Nanay Candida, baka tuluyan na niyang ubusin ang lahi ninyo. Ang namumuno sa mga aswang, wala nang mapagpipilian pa ito kundi ang lumuhod sa kanilang harapan at magmamakaawa. Nangangako itong hindi na muling papasok kailanman sa teritoryo ng babaylan. May mga sinasabi pa nga itong pangako kung may mga mangahas niyang mga kasamahan na muling pumasok sa lugar ng Canlasog. Ngunit nanatiling tahimik lamang itong si Manong Takor habang naglalakad papalapit doon sa namumuno ng mga aswang at pagkatapos walang ano-anong binigyan ito ng matanda ng isang malakas na sapak sa panga. Agaran itong napaigik at bumagsak sa lupa na patihaya. Agad din na lumabas ang mga dugo galing sa ilong at bibig ng aswang. Umaangil agad ang mga nakapalibot na mga aswang sa kanila at nakatuwad na ang karamihan sa mga ito. Palatandaan na handa nang umatake ang mga ito sa kanila. Muling wika nitong si Manong Takor doon sa mga nakapalibot na mga aswang. Sige, magpakita kayo ng maling kilos at nang tuluyan ng maubos ang angkan ninyo. Hindi ako magdadalawang isip na utusan at abisuhan ang mga batang ito para lipulin kayong lahat. Kaya napatigil sa pag-angil ang mga aswang habang ang namumuno sa mga ito agad na inutusan ang mga tauhan na huminahon ang mga ito at huwag mangialam. Pilit na din na tumayo at muling nagmamakaawa sa kanila at humingi ng kapatawaran. Muling nangangako din ang pinuno ng mga aswang na hinding-hindi na magpapakita pa sa kanilang lugar. Kaya pinapayagan na ito ni Manong Takor na makaalis na ang mga ito doon sa lugar. Ramdam nila ang takot na ng mga aswang at umaasa itong si Manong Takor na hindi na magpapakita pa ang mga ito dito sa lugar ng Canlasog.
Ilang sandali, lumabas na ang mga ito doon sa loob ng kakahuyan at tuluyan nang bumalik doon sa bahay nila ni Romeo. Pinagpahinga na nitong si Manong Takor ang mga batang kasama, pati na sina Romeo. Ngunit itong si Manong Takor, gumagawa pa ito ng mga ritual para mapag-alaman ang mga pagkakilanlan ng mga napatay na mga matatanda. At kinabukasan, nagpasya na itong si Manong Takor na sunugin na ang mga bangkay ng mga napatay nilang mga matatandang nilalang. Matapos iyon, bumalik na naman sa normal ang buhay ng mga batang paslit. Araw-araw nang nagpupunta ang mga ito doon sa bukirin ni Nanay Candida para tumulong kay Romeo. Nandoon pa rin itong si Manong Takor. Inaabisuhan na ito ni Manong Puknat na maaari na itong bumalik doon sa kuweba na kanilang tinitirhan. Pero hindi mawari at maintindihan ng matandang kurkor kung bakit hindi niya kayang iwan ang mga bata. Sa tagal na niyang panatili kasi sa mundo at kabilang sa mga mababangis na mga aswang na kurkor, ngayon pa lamang nakakaramdam ng kakaibang kaligayahan ang matanda kapag kasama ang mga bata. Naramdaman niya ang pagiging magulang sa mga ito. Kaya nagpasya itong si Manong Takor na samahan ang mga bata. Tumagal din ng 2 buwan ang kanilang bakasyon doon sa bukirin na iyon bago bumalik na ang mga ito doon sa patag. Masaya naman itong si Nanay Candida na kasama na nila ang matandang si Manong Takor dahil alam ng matandang babaylan na mabait at hindi pababayaan ng matandang kurkor ang kanyang mga apo. Sa pag-usad ng mga araw, tahimik na ang buhay ng mga batang paslit. Nagkakaroon na din ng masinsinang pagsasanay ang mga batang paslit sa tulong na din nitong si Manong Takor at itong si Kimba. Ngunit makalipas nga ang ilang mga araw, pinatawag itong si Manong Takor nitong si Nanay Candida. Kahapon kasi dumating ang dalawang mga kamag-anak nitong si Nanay Candida galing doon sa lugar ng Kurako. Ang lugar na ito, sakop pa rin ng isla, ngunit nakahiwalay nga lamang ito dahil isa din itong maliit na isla na mayroong isang lungsod lamang at 20 barangay. Matatagpuan ito sa bandang timog na bahagi ng isla. Misteryoso ang lugar na ito. Walang masyadong naririnig si Nanay Candida tungkol sa lugar na ito. Ngunit may ilan naman na mga tao ang naninirahan sa lugar na ito. Kadalasan na hanap buhay ng mga taong naninirahan sa lugar na ito ay ang pangingisda. At nakapagtataka na sa lawak ng bukirin ng islang ito, ay wala man lamang naglakas loob na magsaka dahil kahit minsan hindi pa nila narating ang kagubatan sa lugar na ito. May mga nauna na kasi sa kanila na sinusubukan na suyurin ang kagubatan para doon na maninirahan at magsaka, magtanim ng mga gulay at mga prutas. Ngunit kahit na isa sa mga ito ay wala nang nakakabalik pa sa patag. Wala nang nabalitaan pa ang mga kamag-anak ng mga ito. May mga sinubukan naman na sundan din ang mga ito doon sa loob ng bukirin. Ngunit tulad ng mga nauna, wala na ding nakakabalik pa sa patag. Wala silang ideya kung buhay pa ba ang mga ito. Dahil kung buhay, may ilan naman sanang siguradong makababa sa patag para ipaalam sa kanila ang mga nangyayari doon sa loob ng kagubatan. Kaya lumakas ang kanilang hinala na maaaring may mga kasama sila doon sa isla na mga mababangis na mga nilalang. Kaya lahat ng mga taong naninirahan sa lugar na iyon takot nang tumapak kahit man lamang sa pasukan ng gubat. Ang asawa ng kamag-anak nitong si Nanay Candida, kasama ang dalawa pa doon sa mga naninirahan sa islang iyon, sinubukan kasi ng mga ito na pasukin ang gubat sa pag-aakala na baka mayroong mga katutubong naninirahan sa lugar na iyon at kaya ayaw ng mga ito na may mga tao ang papasok sa kanilang teritoryo. Baka may mga itinatagong kayamanan ang mga ito. Kargado sa mga kagamitan at baril ang grupo ng mga iyon sa kanilang pagpasok doon sa gubat. Ngunit makalipas ang isang buwan, hindi na din nakabalik pa ang mga ito sa patag. Kaya sobrang nag-alala na ang pamilya ng mga ito. At dahil batid ng mga ito ang kakayahan nitong si Nanay Candida, agad na silang lumapit doon sa matandang babaylan at humingi ng tulong. Ang isa kasi sa kanilang mga hinala na baka may mga engkantong naninirahan sa gubat na iyon na nangunguha ng mga tao at pati na rin ang mga katutubo. Kaya sa pag-asang makabalik pa na buhay ang kanilang mga kaanak, lumapit na ang mga ito kay Nanay Candida. Ngunit ang pinasama lamang nitong si Nanay Candida ay ang mga bata sa pagbabalik doon sa isla ng Kurako na pinamumunuan nitong si Manong Takor at kasama pa rin sa mga ito itong si Kimba. Batid nitong si Nanay Candida na mas magagamit nitong si Kimba ang mga karunungan nito kapag kasama ang mga batang paslit. Dahil kahit na tagasunod lamang ito doon sa grupo nila ni Butchok, ngunit nakitaan ito ni Nanay Candida ng kakaibang kagalingan.
Batid din ng matandang babaylan na sa pagsama ni Manong Takor sa mga bata, magabayan ng matandang Kurkur ang mga ito sa kanilang mga misyon. Kaya sa araw na iyon, agad nang umalis ang mga batang paslit sa pangunguna nila ni Kimba at Manong Takor. Kasama din nila ang dalawang mga kamag-anak nitong si Nanay Candida. Habang inihatid ang mga ito doon sa daungan ng bangka nitong si Pablo, nakapagtanong-tanong na itong si Manong Takor tungkol doon sa mga nawawalang kamag-anak ng mga ito na pumasok doon sa kagubatan ng Kurako. Pinipigilan sana nila ang mga ito dahil batid naman nilang sobrang napakadelikado ang kagubatan sa islang iyon. Ngunit tumuloy pa rin ang mga ito sa pag-asang makakita ang mga ito ng kayamanan doon sa lugar. Hinala din nila na maaaring mayroong mga masasamang engkanto ang naninirahan doon sa gubat, bukod pa doon sa mga katutubo na siyang naging dahilan kung bakit hindi na nakababa pa ng patag ang mga pumapasok doon sa gubat. Hindi sila naniniwala na may mga halimaw sa kaloob-looban ng gubat o mga aswang dahil kung meron man, siguradong aabot ang presensya ng mga ito sa patag. Ngunit sa ilang taon na nilang paninirahan sa islang iyon, hindi man lamang sila nakakita o nakakaramdam na may mga ganong uri na mga nilalang doon sa islang iyon. Kaya ang nasa isip nila ni Manong Takor, susubukan nilang alamin ang mga sinasabi ng mga ito. Ngunit hanggat hindi pa nila alam ang tunay na mga pagkakilanlan ng mga nilalang na naninirahan doon, kailangan nilang mag-ingat sa bawat mga galaw. Bukod pa kasi sa mga nawawalang mga tao na pumapasok doon sa gubat nitong mga nakaraang mga linggo lamang, ayon sa wika ng mga ito na marami ang mga nagkakasakit sa kanila na hindi nila maipaliwanag kung anong uring sakit ang dumapo sa ilang mga tao na naninirahan doon sa isla. At ang ipinagtataka pa ng mga ito dahil mas lalong mamimilipit sa sakit ang mga taong dinapuan ng sakit sa pagsapit ng alas 6 ng hapon at hihinahon lamang ito pagsapit naman ng alas 6 ng umaga. At alam nilang hindi talaga pangkaraniwan ang mga sakit ng mga iyon. Batid nilang mayroong nasa likod sa lahat ng mga kaganapan na iyon na nilalang na hindi tao. Nangangako naman itong si Manong Takor na tutulong sila sa problema ng mga ito. Wika pa ng matanda.
Tutulungan namin kayo at kayo na lamang ang magpapaliwanag sa mga kasamahan ninyo doon sa lugar tungkol sa mga batang kasama natin. Sinisigurado kong malaki ang maitulong ng mga batang ito sa aspitong mga usal at lalong-lalo na sa aspitong labanan. Pati pa nga ang dalawang ito nang malaman nilang ang mga bata ang ipapasama sa kanila ni Nanay Candida, nagdadalawang isip pa nga ang mga ito at hindi makapaniwala sa sinasabi ng babaylan. Ngunit nang sabihin na nitong si Nanay Candida na mas malakas ang mga batang kasama nila kumpara doon sa mga nakikilala nilang mga albularyo, napanatag na din ang kanilang kalooban. Makalipas ang ilang mga minutong biyahe ng mga ito, pagdating ng mga ito doon sa daungan ng mga bangka, nagpapaalam na din itong si Pablo sa kanila. Samantalang ang grupo nitong si Manong Takor, agad na sumakay na ang mga ito doon sa bangkang nakahintay lamang sa kanila. Ang bangkang iyon ay pagmamayari ng kapitbahay nila ni Manong Dado, isa doon sa dalawang kasama ng mga ito. Mayroong tatlo pang kasama ang mga iyon doon sa bangka. At tulad nga ng unang nararamdaman nila ni Manong Dado, nagtataka din ang tatlo dahil mga bata ang kasama ng mga ito. Ngunit nang ipaliwanag naman ni Manong Dado ang mga sinasabi ni Nanay Candida, kahit papano naniniwala na din sila doon sa mga batang paslit. Ngunit hindi nga lamang buo, may pagdududa pa rin ang mga ito doon sa mga bata. Makalipas ang ilang mga sandali, mabilis nang umalis ang kanilang bangka. Papunta na ang mga ito doon sa isla ng Kurako.